Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Katulad ng mga kilalang birador sa Pilipinas, ang buhay ni Herbert Colanggo ay isa ring mailap sa impormasyon. Sa isang interview sa loob ng kulungan, sinabi niya na nang mawala ang kanyang ama, ay nahirapan ng kanyang ina na itaguyod silang magkakapatid, kaya lumaki sila sa kahirapan. Sa madaling salita, tila nagmula siya sa isang pamilya na hindi mayaman at naharap sa mga hamon sa buhay noong siya'y bata pa. Dahil sa hindi nakapag-aral at napabarkada pa kaya napasok ito sa mga maliit na krimen, kagaya ng pagnanakaw, noong nagbibinata ito hanggang sa makasali sa malakihang grupo at pinasok na nila ang malakihang iligal na gawain, lalong-lalo na ang bank robbery. Kinaladkad ang pangalan ni Herbert Colanggo sa grupo ng mga Parojinog at minsan rin itong tinawag na Ampang Colanggo Robbery Group na hango naman sa palayaw ni Herbert na Ampang. May mga lumabas din na ulat noon na ang nooy vice mayor ng Ozamiz City at anak ni Aldong na si Nova Princess Parojinog ay naging kasintahan pa ni Ampang. Isa sa pinakamalaking krimen na nakatulong sa paglalarawan sa kanya ay ang pagnanakaw sa isang sangay ng Rizal Commercial Banking Corporation o R C B C sa Cabuyao, Laguna noong two thousand eight, kung saan sampung katao ang natodas. Ito ang isa sa may pinakamaraming natodas sa isang bank robbery sa kasaysayan ng bansa. Noong May sixteen, two thousand eight, bago pa man magbukas ang bangko ng nine A M, ay may mga depositor na nakapansin na hindi ito nagbukas. Kaya nagbigay ito ng malaking palaisipan sa lahat hanggang sa may tumawag sa estasyon ng pulis at nang pasukin nila ito, ay nakita nila ang ilang empleyado ng bangko, isang security guard at isang kinatawan ng depositor na todas na. Lahat may tama sa ulo. May saksi na nakita umano ang security guard na si Joel de la Cruz sa loob ng bangko sa oras ng krimen, nakuha na ng mga pulis ng mga fingerprints niya sa vault. Depensa naman ng S E C U na on leave siya noong panahong nangyari ang krimen kaya wala siya doon. Matapos ang investigasyon ay nagkaroon ng konklusyon ng mga pulis na ang tumira sa bangko ay ang grupo ni Colanggo. January of two thousand nine, hindi na nakaporma pa si Ampang nang mahuli ito ng mga pulis sa isang checkpoint sa barangay Tominobo, Iligan City. Noong May of two thousand thirteen, nasentensyahan siya ng Regional Trial Court sa Parañaque para sa bank robbery. Pagdating sa Bilibid ay kaagad na kinonsidera si Ampang na high-profile inmate at nabigyan ng espesyal na pribilehyo sa loob ng bilangguan. Habang nasa loob ay tuloy ang operasyon ng iligal na gawain ni Ampang dahil bumira na naman ito ng iligal na bato mula sa mga presong Intsik na napabilang sa kanyang nasasakupan. Halos naging buhay-hari si Ampang sa loob at may mga concert pa itong ginagawa dahil sa mahilig itong kumanta.
Siya nga lang ang bilanggo na nakakuha pa ng award dahil sa kanta niyang naipalabas sa merkado kahit na siya ang nakapit sa bilibid. Noong kasagsagan ng kaso ni Nooy Senador Leila de Lima ay isa si Ampang sa mga dumiin dito. Mapahanggang ngayon ay hindi binawi ni Ampang ang mga nasabi niyang noon kontra kay de Lima. Batay sa mga ulat hanggang sa huling dokumentadong impormasyon, siya ang nakakulong sa New Bilibid Prison sa Maximum Security Compound. Hindi malinaw kung may bagong kaso o anumang pagbabago sa kanyang sentensya matapos ang mga pagdinig. Walang kumpirmadong ulat na siya ay nailipat sa ibang lugar o nakalaya. Dati nang itanggi ang Court of Appeals ang kanyang petisyon para sa bail noong twenty sixteen dahil hindi siya kwalipikado dahil sa bigat ng kanyang pagkakasala at dahil convicted na siya sa mga kasong punishable by reclusion perpetua or life imprisonment. Naging masalimuot man ang buhay ni Herbert Colanggo o Ampang dahil sa kahirapan at naapasok sa pagsama sa mga masasamang tao, pero kahit papaano ay minsan niya ring naranasan ng maging isang buhay hari at buhay mayaman. Yun nga lang sa loob ng bilangguan. Ikaw man, may kakilala ka ba na mala Herbert Colanggo ang istorya?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.